Good morning, everyone. Good afternoon, and good evening around the globe, <laughs> around the world. So, time check here is 8:40 ng umaga. May short time na lang ako. Kailangan kong pumasok ng 9. So, iiksian ko lang itong aking reaction. At para hindi tayo malate. So guys, meron na naman itong pasabog si Epipanio Labrador ng mga paninira tungkol sa KOJC at Iglesia ni Cristo. So sinasabi niya na nagsanib puwersa daw ang KOJC at Iglesia ni Cristo sa dito sa mundong ito para itayo ang kulto o mga ano pang mga alegasyon niya, yung mapang-abuso. So, inaakusahan niya ang pinakauna-unahang tagapamahala na ng INC na nang-abuso ng kababaihan. At isa sa mga binabanggit niya ay baka kamag-anak ni Trillanes kasi itong babaeng inabuso ng kauna-unahang tagapamahala ng Iglesia ni Cristo ay Trillanes. At sinabi niya rin na kinukumpara niya rin na ang KOJC at Iglesia ni Cristo ay pareha nang-aabuso ito ng kababaihan at itong pagtayo ng kulto na grupo. So ngayon, Epipanio, isinasa ang aking pintuan para hindi ka paniwalaan. Ang gusto ko sana, doon ka magsiwalat sa tamang venue. Magtawag ka ng press con, humarap ka sa taga-press na walang takip ang mukha, o di kaya kung wala kang tiwala sa taga-press, sumuko ka sa mga otoridad natin, sa mga kasundaluhan, katulad nung pagsuko ni Pastor Quiboloy. Sumuko ka sa tamang mga alagad ng batas na sa palagay mo ay mapapagkatiwalaan mo at dadalhin ka sa tamang venue para lahat ng mga akusasyon mo ay matuldukan na at makatulong ka somehow sa mamamayang Filipino dyan sa mga inaakusa mo. Kasi hindi ito basta-basta na mga alegasyon mo. Padami ng padami ang binabanggit mong mga pangalan at ginagawa mong mangmang ang mga tao. Ngayon, Mr. Epifanio, para hindi mo na lasunin ang kaisipan ng bawat Pilipinong nanonood sa iyo, sumuko ka o magpa-presscon ka, isiwalat mo lahat ng nalalaman mo at dapat meron kang mga basihan ng mga alegasyon mo para lalo kang isimpatya ng mga tao. Kung totoong may malasakit ka at kung totoong sinasabi mo ikaw ang boses ng mga mamamayang Pilipino na hindi kayang magsalita, lumantad ka.
Lumantad ka at isiwalat mo lahat ng nalalaman mo para makatulong ka sa bayan natin. Di puro ganyan, kusa, puro dada, na wala ka namang kredibilidad kasi sa sarili mo pa lang, nagtatakip ka ng pagmumukha mo. Paano ka makakatulong sa sinasabi mong ikaw ang tumatayo sa mga Pilipino na hindi marunong magsalita o hindi o takot magsalita? Paano mo natutulungan ang mga Pilipino na nagtatago ka sa maskara at nagtatago ka sa kabundukan? Lumantad ka, lumabas ka. Mayroon ka na namang panibagong video pero hindi ko ipi-play kasi madadagdagan lang kita ng views. Ayan o, guys, mayroon na naman siyang bagong paninira pero hindi po natin ito ipi-play. Ayan, sa title pa lang, Felix Manalo at Apollo Quiboloy pareho manyakes at parehong sindikato. So dyan pa lang sa title, kahit hindi na natin yan i-play, mapanirang video na naman ito na kanyang ginawa 20 hours ago ito, kahapon ito. So anong klaseng tao ito si Mr. Epifanio? Bakit hindi siya lumantad? Ayan siya, oh. Lumantad ka. Hinahamon ka ng sambayanang Filipino na sinasabi mong ikaw ang representante ng mga maliliit na mga mamamayan na hindi kayang magsalita. Hindi ganito ang pakikipaglaban, Mr. Epipanio. Hindi ganyan ang pagiging hero. Dapat lumantad ka sa mga taga-press o kay Manong Ted, programa ni Manong Ted o sa SMNI, sa Net25. Doon ka magpa-press con ka harap-harapan live. Para talagang masabi natin na walang edit, hindi ka diniktahan, sarili mong mga desisyon. Hindi tama itong ginagawa mo, Mr. Epifanio. At hindi mo nirerepresenta ang sambayanang Filipino. Paano mo masabi na nire-represent mo na nasa bukid ka? Ang nire-represent mo dito yung sarili mo. Yung sarili mong kita. Yung ipapakain mo sa pamilya mo na galing sa masama. Yun ang nire-represent mo, hindi para sa sambayanang Filipino. Kasi kung talagang hero ka, kung talagang may malasakit ka, ilabas mo lahat ng nalalaman mo sa harap ng publiko na live. Nasaan ka, Mr. Epipanio? Bakit di ka bumaba sa bayan at sumuko ka at linawin mo yung mga pinagsasabi mo? Hindi dapat nabubuhay ka sa ganito, sa puot, sa galit, sa kirot. Hindi ganyan ang totoong bayani ng bayan. Dapat lumabas ka dyan sa lungga mo para makatulong ka sa mga Pilipino. Mr. Epipanio, Buksan mo ang isipan mo. Huwag mong hayaang diktahin ka o lamunin ka ng kadiliman. Lalo kang sisimpatiyahan ng mga tao kung lalantad ka ng totoong-totoo sa publiko. At sabi mo hindi ka natatakot, pero bakit ka nagtatago? Bakit ka nagtatago sa otoridad? Bakit ka nagtatago sa batas? At kailan ka inapi ng mga taga-Iglesia ni Cristo? Inaakusa mo sa Iglesia ni Cristo na nagmamalabis sila sa'yo. Saan dyan? Saang parte ng buhay mo na nagmamalabis sila sa'yo at inakusahan at kinasuhan ka? Diba ikaw ang may kagustuhan yan? Ikaw ang may kagustuhan kung bakit ka kinasuhan. Dahil sa basta-basta ka na lang tumira, bumirada, nang wala ka namang ebidensya. Nasaan dyan ang pangmamalabis ng Iglesia ni Cristo na sinasabi mong makonsensya sana kayo sa mga kasong isinampa mo sa akin? Diba? Sila pa ngayon <laughs> ang pinananawagan mo na makonsensya sa pinagagawa sa mga kasong isinampa sa'yo? Bakit hindi mo tanungin yan sa sarili mo? Bakit hindi mo aminin na nagkamali ka ng pang-aakusa? Alam mo, Mr. Epipanio, hindi habang buhay magtatago ka. High-tech na ang teknolohiya. Hindi ka makakalusot sa batas, Epipanio. Kung ako sa'yo, habang hindi pa lumalaki yung magiging sentensya mo, tigilan mo na yung paninira mo at magbalik loob ka at sumuko ka sa mga otoridad. Maaaring bawasan pa yung magiging sentensya mo kung susuko ka sa tamang venue, sa mga otoridad na pagtitiwalaan mo. Yung si Pastor Quiboloy na inaakusahan mo, ayan, sumuko. At hindi sarado ang isip ko dyan. Once na mapatunayan siya na nang abuso siya ng kababaihan, bakit pa natin siya ipagtatanggol? At kailanman, hindi ko siya dito pinagtanggol sa aking channel dahil iniintay ko yung kanyang mga kaso na mabasahan siya ng hatol. Di ba? Mr. Epipanio, hindi maganda yung ginagawa mo. Bumaba ka sa bayan. Ano yan? Habang buhay mo itatago yung sarili mo sa bundok? Habang buhay ka mabubuhay sa pag-aalinlangan na baka sakaling sinusundan ka ng mga otoridad? Hindi ako naniniwala, Mr. Epipanio, na hindi ka natatakot kasi kung hindi ka natatakot, dapat hindi ka nagtatago sa kabundukan at dapat hindi ka nagtatakip ng maskara sa mukha mo. At sinabi mo pa na may mga pagbabanta ka pa na darating ang panahon na papantay ang mga paa nitong mga taga-Iglesia ni Cristo. Ano yun? May binabalak ka? May binabalak ka sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo o sa namamahala? Kasi sabi mo, papantay ang paa. Sanay ka, 'di ba? Sanay ka sa pagtira ng mga tinira mo na 49 katao, 'di ba? Sabi mo? Kasi si Teves pang 50 sa sinasabi mong baka makatikim dyan sa pinagmamalaki mong baril. Mr. Epifanio, wag mong sirain ang buhay mo. Habang nandito ka sa lupa, kailangan mo pagsisihan at manghingi ka ng tawad sa mga taong patuloy mong sinasaktan. Huwag mong tuluyang sirain yung buhay mo, Mr. Epifanio. May mga anak ka pa naman. Well, hindi pa huli ang lahat, Mr. Epifanio. Lagi tayong nananawagan sa iyo na palambutin mo yung puso mo. Huwag po at galit ang ipairal mo dyan sa pagkatao mo dahil hindi yan ang magiging, hindi ka magkakaroon ng peace of mind. Lahat yan dadalhin mo hanggat ikaw ay nabubuhay. Ito lang ang aking maipapayo sa'yo, magbalik loob ka na. At magpakumbaba ka, manghingi ng tawad sa mga taong sinaktan mo. Yun lamang guys, maraming salamat sa inyong lahat at tayo po ay busy-busy at iniimbitahan ko po kayo mamayang gabi, meron po tayo ulit live podcast kasama ang aking mga partners na si Miss Amy at si Miss Linda. Bye for now. Thank you and see you tonight.